Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Andito tayo ulit sa isa nating ginagawang uh, project ngayon na pag-install ng submersible pump. Bali, nung nakaraan, nakapag-install uh, na tayo nung isang submersible pump natin. Dalawa kasing uh, tank yung uh, kabitan natin ng uh, uh, submersible pump. So nakabitan na natin yung isa. Bali sa mga wastewater itong uh, ini-install natin pala ng ano ng submersible pump ano. At uh, ito yung kinakabit natin na submersible pump ngayon. Ito yung uh, pinakita ko na nung nakaraan na inassemble natin dahil uh, wala tayong mabilihan ng fittings na reducer na three by two. Kaya nag-rectify tayo ng uh, P V C pipe para ma-convert natin buhat doon sa adapter ng submersible pump hanggang doon sa size ng tubo natin na ng existing na submersible. So pakita ko lang sa inyo yung, yung ginagawa natin. So ito yun yung inassemble natin na ano no na submersible pump. So yung isang submersible pump na dalawa to, na-install na natin. So, dito siya nakakabit sa sa tangke na to. At uh, ito namang isa na to ay dito natin ikakabit siya dun sa isang uh, wastewater tank na yan. So diyan natin siya i-install. So ito yung team natin. Ayan o. Kaya ihuhulog na lang natin tong submersible pump natin na to. At uh, i-assemble na natin doon sa piping. So nakabang naman na tayo. Pag binaba natin yan doon sa ilalim, ay uh, kukonect na lang natin doon sa existing pipe. So ayun lang muna at uh, update ko na lang ulit kayo mamaya. Yun uh, guys, uh, bali na-set up na natin yung ating uh, submersible pump na ini-install at uh, nakakabit na yung uh, mga pipings natin. Na-assemble na natin yung tubo. At ang sunod natin ginagawa na lang ngayon ay yung uh, sa electrical.
So ito yung submersible pump natin. Yan. Naka-piping na tayo. So ayan. Nakaset up na tayo at uh, nakakabit na yung tubo natin doon sa pipe na existing papunta doon sa drainage line. So sa kanal. So ayan na siya yung valve. Ang ginagawa na lang natin ngayon ay yung uh, electrical. So ito yung so ayan yung float switch niya at uh, ito yung linya ng uh, electrical niya na kukonect na natin doon sa ayan, sa full box. So yung power supply naman na pupunta sa kanya na pagkakabitan natin doon sa full box ay galing yun doon sa control, sa motor control. So nakapaglinya na tayo, ito na siya. Yung linya natin galing sa motor control. So yan dalawa na. So itatap na lang natin yan dyan. So yan yung wire cord ng ano natin sa submersible naman. Ito naman yung wiring ng float switch. So ayan. So mamaya pakita ko na ulit sa inyo pagka na-assemble na. Hello guys, bali tapos na tayo sa ginagawa nating uh, uh, submersible pumps installation. Uh, bali ang ginawa natin dito ay uh, uh, nagpalit tayo ng uh, submersible pumps at uh, inayos na rin natin yung electrical niya. So nag-repair uh, din tayo ng piping dahil bagong setup yung submersible pump natin ng piping, hindi nga kasi parehas yung uh, size ng mga fittings. Kaya nag-rectify tayo. So bali ito yung uh, ginawa natin na uh, submersible pump. Ayan. So dito naka-install yung submersible pump natin na isa, yung kaninang pinakita ko sa inyo. At dito naman yung isa. So ayan, uh, nakapag-electrical na rin tayo dito. Ayan. Ito yung huli natin kinabit. Kaya bagong uh, semento lang yung pinagbakbakan natin na pinaglatagan natin ng electrical layout niya. At ito naman yung isa. Nauna kasi natin itong in-install nung uh, nakaraang araw. Kaya tuyo na yung uh, pinagdaanan natin ng uh, electrical niya, nung uh, electrical uh, conduit. So okay na tayo at uh, ito naman yung uh, control natin para sa kanya. So ito siya. Yung kasing control natin yung nakaraan, yung ginamit nilang submersible ay hindi dumaan sa control, sa direct lang sa breaker. So mayroon naman dito available na control panel yung dati pa nilang uh, lumang-luma pa na ano na submersible na ginamit na nasira din dati. So yun ang inactivate natin para mapagana natin. So functional na rin tong ano natin na to. Control na to nagagamit nila. So gumagana ngayon yung isa nilang submersible. Yung sa unang kinabit natin na ito, naka, nakapush yung ating contactor. Ayan.
So ayan. At uh, okay, nagagamit na nila yung, ano, yung submersible nila. Ayan, naka-power on. So yun lang mga idol at uh, muli, maraming salamat sa inyong panonood at uh, sana may nashare akong uh, konting kaalaman sa mga ginagawa natin at uh, naipak- naipakita ko rin sa inyo kung paano tayo gumagawa ng mga ganito mga trabaho. So yun lang po at muli maraming salamat sa inyo lahat. God bless po.